That 8 balls yan.
Oo.
Ay, tanggalin nyo, ano?
Ang naglalaban po si Boss Black and si alias. Ano alias mo?
Kulas.
Hindi, si Boss Black at saka yung naglalaban. Nog, ano pangalan niyan?
Tae.
Tae. Kaya pala po, napakagaling ni anong tumira.
Bachat.
Scratch. Yan mga idol.
Wala, wala, wala.
Billiard ng magbababoy. Ayan.
<laughs>
Hindi po nakapasok si Tae. Si alias Kulas. Ayan o. Ayan mga idol oh. Uy, plumelesing pa si idol.
May friend bata, tsaka si ano.
Oo. Ang naglalaban po mga idol si alias Tae at saka alias Kulas. <laughs> Yan mga idol. Uy, putang na hindi na-shoot. Namlesing na naman po. Uy, ang galing. Tinako yung dalawang bola. Na-shoot. Yan mga idol. Yan mga idol.
Pitik-pitik na rin eh. Okay, aga lang yung isa. Parang pera ni Tae. Lakas na. Lakas tira, lakas siya pa.
Uy, tumisa pa si alias Tae.
Misa pa, nagmimisa pa. Yun.
Wala po mga idol.
Ano ba yun pare?
Si alias Kulas po. Kulas. Napaka-pogi. Uy, seryoso mga idol.
Ay, ala pa, ala pa.
Uy.
Uy! Uy, parang nilagay ah.
Yun oh.
Uy!
Napaka.
Bye!
Uy. Uy, quality.
Oh, siya. Napapagapang pa ngayon ah. Basta ng bola si Kulas eh.
Uy, tayo.
Alam pa, wala ako kanina.
Doblete lang tayo sa 8.
Ay!
Napakatanga, tumutok. Ay, mga idol, mga idol. Uy, wala pa mga idol.
Sablay talo rin. Sablay talo.
O, yun lang.
Doblete yan, boss lang. Hindi, wala. Walang doblete yan.
Hindi, doblete yan!
Ano doblete?
Madaya ka ba? Sasabi mo lang! Madaya ka ba?
Napakagaling, dinoblete pa.